Maray na banggi sa gabos niyatong mga katugangan sa bilog na Bicolandia. Kumusta po ang lambang saro saindo, minamahal na mga tugang? Welcome po sa satuyang programang An Pamibi sa Pagkabanggi sa oras na alas 7. Live po kita sa Facebook pages kan Southern Luzon Mission of the Seventh-day Adventist. Naka-cross-post po kita sa AWR, sa sakuya pong personal page, asin sa satuya pong YouTube channel. Lugod po ang lambang saro ay yaon sa maray na kamugtakan, samantalang kita po, mga tugang, ay mag-iibahan sa satuyang programang Ang Pamibi sa Pagkabanggi. Ini po ay ginigibo niyato, mga tugang, lambang alas 7 nin umaga, alas 7 nin banggi, sa laog nin pitong aldaw, no? 7, 7, 7. Haloy po kita, mga tugang, na dai nagkahirilingan, asin boot ko po kamong pasalamatan saindo pong padagos na pakipag-anduyog sa satuya pong mga kaibahan didi po sa opisina. Sinda po ang nangenot sa programa ta sa banggi, mga tugang, kay Ma'am Blink, asin kay Pastor Jobet Villegas, asin sa iba ta pa po na mga kaibahan. Ayan. Good evening po sa satuyang mga tugang na yaon po sa lugar kan Sorsogon, Catanduanes, Albay, Camarines Sur, Camarines Norte, asin part kan Masbate and Burias Island. Siring man an iba tang mga tugang na yaon po sa manlaen-laen na lugar kan kinaban, kung saen yaon po an mga Bicolano. Yan, maray na banggi po kay Sir Jim Prades. Sabi niya, "Good evening po, Pastor." Yaon man po kaibahan niyato, mga tugang, si Sir Roel Ramirez, dyan po sa Muladbucad, Guinobatan, Albay. Asin an iba niyatong mga tugang, si Micah Villaflor Canieva, good evening po. Asin kaibahan ta man po ngunyan na banggi si Richie Cortez, asin ang iba ta pa pong mga katugangan. Ayan. Didi po satuya sa Southern Luzon Mission, igwa po kitang ginagamit na book na My Life Today. Isinurat po ini ni Ellen White, asin ini po ang satuyang libro na paggagamitan, minamahal na mga tugang. Ayan. Salamat po na kamo ay padagos na nag-aantabay sa satuya pong programa. Dawa na ngani kita po ay dakulon an mga ginigibo niyato, alagad an lambang saro ay padagos po na nakikisumaro, mga tugang, sa satuya pong programa. Ayan. Sa bangging ini, bago po kita, mga tugang, magpadagos, mas maray po na kita ay magpamibi. Kagurangnan nyamong Diyos na yaon ka po sa itaas nin mga langit, sa bangging ini, sa giraray kami nagpapakumbaba sa imong banal na atubang, hinahagad mi po an saimong mayamang pakaibahan, samantalang kami po mag-aadal kan saimong banal na tataramon. Paganotan kami kan saimong Santong Espiritu sa pangaran ni Jesus. Amen. An satuyang pag-aadal, mga tugang, ay yaon po sa libro na an title po ay My Life Today. Asin an satuyang pag-aadal ay ngunyan na banggi, igwa po nin title na I Consecrate My All to God. Satuya pong itatao an bilog niyatong buhay sa satuyang mahal na Kagurangnan na si Jesu-Cristo, no? An magayon na bareta ay igwa nin imbitasyon satuya, mga tugang, an mahal na Diyos sa paagi kan isinurat po ni Santo Pablo sa Roma 12:1. Ang sabi kaya, mga tugang, "Huli sa dakulang pagkaherak nin Dios sato, nakikiolay ako saindo, idolot nindo sa Dios an sadiri nindong hawak bilang sarong buhay na atang, banal asin maaako niya. Ini an tunay na pagsamba na dapat nindong itao." Ini po an pag-agda nin Kagurangnan sa lambang saro satuya, mga tugang, na an buhay niyato ay satuya pong idolot sa satuyang mahal na Kagurangnan, no? An bilog niyatong hawak. Ha? Kapag ini po ay satuyang gigibohon, minamahal na mga tugang, ay ini po ay sarong klase nin pinakahalangkaw na pagsamba niyato sa Kagurangnan. Ang pagsamba niyato sa Kagurangnan, bako sana sa panahon po nin midweek, Vesper, Sabado, kundi po ini ay uro-aldaw na issue. Ini po ay pang-uro-aldaw na parte kan satuyang mga buhay, mga tugang, na satuya pong ipagtao an satuyang mga sadiri sa Kagurangnan na dai pong reserba. An bilog niyatong buhay satuyang ipagkakatiwala sa mahal na Diyos. Ini po an pinakaimportante sa gabos sa lambang saro sa satuya, mga tugang. Nangangapodan an mahal na Diyos na an bilog tang kalag ay isurrender ta sa pamaagi nin satuyang Kagurangnan. An satuyang pinakalangkaw na kakayahan ay kailangan, kaipuhan niyato ining ikultibar asin magamit sa ikamumuraway kan satuyang mahal na Diyos. An satuyang mga talento na ipinagkatiwala satuya nin mahal na Kagurangnan, kaipuhan ini gamiton asin dai dapat po ining abusohon. Kaipuhan ini satuyang i-improve tanganing ini po ay makatabang sa banal na gibo nin satuyang mahal na Kagurangnan. Ano man ang mga talento iyan, ano man ang kakayahan? Talento nin pag-administrar, talento nin pagtutukdo, talento sa musika, talento sa pagtaram, talento sa pag-awit, o talento sa pagluto, no? Talento sa paggibo nin harong, asin ano pa man ang mga talento iyan, kaipuhan, iyan po ay ipagkatiwala niyato gabos sa satuyang mahal na Kagurangnan. Ikultibar ta ini para lang sa saiya, minamahal na mga tugang. Asin sa paaging iyan, dakul na mga tao an makaako nin blessing hali sa satuyang mahal na Kagurangnan. Iyo, ta iyan baga gabos pahuram man sana satuya nin mahal na Kagurangnan, bako ta ini sadiri. Dai ta dapat ini gamiton para sana maparahay an sadiri ta, kundi tanganing makatabang kita sa iba, maging ma-encourage ang iba sa paagi niyato, asin sinda po, mga tugang, ay maimpluwensya niyato sa karahayan. Kaipuhan, an bilog niyatong buhay ay itao niyato sa paglilingkod sa mahal na Diyos, mga tugang. God will not be pleased with anything less than the best we can offer. So, ang pinakamaray na klase nin paglilingkod, pinakamaray na talento, pinakahalangkaw na kalidad kan satuyang paglilingkod, iyo lamang po an inaako kan satuyang mahal na Kagurangnan.
An gabos na namumuot sa saiya, ano, mga tugang? With all our hearts. Kung kita namumuot sa Kagurangnan sa bilog tang puso, we desire, ang kamawotan niyato ay itao saiya an pinakamaray na paglilingkod sa satuyang buhay. Pinakamaray na oras, pinakamaray na aldaw, pinakamaray na bado, pinakamaray na performance sa paglilingkod niyato sa mahal na Kagurangnan. Yan po ang saiyang nilalauman sa lambang saro sa satuya, mga tugang, no? Our aim, ang satuyang kamawotan, ang satuyang kagustuhan, ang satuyang mga plano, ang satuyang katuyuhan, mga tugang, dapat ini po ay satuyang gamiton in harmony with the laws that will promote the ability to do His will. Ano po? Magagamit ta lamang iyan po sa pagsunod sa kagustuhan kan satuyang mahal na Kagurangnan. Yan, mga tugang, ang gusto, ang kabotan nin mahal na Diyos satuya. Sabi, personal consecration is necessary, and we cannot have this unless heart holiness is cultivated and cherished. So, dai ta daa po ini magigibo, mga tugang, ang personal niyatong pagtatalaga sa buhay, kun an puso niyato dai nakultibar an inaapod na holiness. Pamumuhay na igwa nin kabanalan. An kamawotan niyato, mamuhay kita na igwa nin kabanalan, yan po sa tabang kan satuyang Kagurangnan. Asin kung ini po satuyang ginigibo, ini po an laman kan satuyang pagpapamibi sa lambang aldaw. Take me, O Lord, as wholly thine. Akoon mo ako, Kagurangnan. Saimo na an bilog kong buhay. An sakuyang mga plano ay sakuyang itinatao diyan sa saimo. Gamiton mo ako sa aldaw na ini sa paglilingkod. Maghadi ka sa sakuya, mag-iro ka sa sakuya, and let all my work be wrought in thee. Ini po ang pamibi na ini is a daily matter. Aroaldaw na usapin ini, minamahal na mga tugang, sa satuya pong buhay. Kapag kita po ay nagtalaga kan satuyang mga sadiri sa satuya pong mahal na Diyos. The surrender of all our parts to God greatly simplifies the problem of life. Nagtatao daa po ini, mga tugang, nin solusyon sa satuyang buhay. Ano po, kun an gabos na yaon satuya ay satuyang isinusumite an gabos sa satuyang mahal na Kagurangnan, nakakatabang ini tanganing mabawasan o ma-simplify an mga problema na igwa ang lambang saro sa satuya. Pinapaluya kaini, mga tugang, o hinahali kaini an satuyang rinibo o dakul na mga struggles sa satuyang pasyon, sa satuyang mga kaluyahan, mga tugang, luway-luway ini na nawawara sa satuya. The religion is as golden cord that binds the soul of both youth and aged to Christ. Through it, the willing and obedient are brought safely through dark and intricate paths to the city of God. Yan po an nagiginibo kan satuyang pagtatao kan bilog niyatong buhay sa mahal na Kagurangnan. Kaya ngani, dai lamang po kita, mga tugang, lugi kun an buhay ta itao ta gabos sa satuyang mahal na Diyos. Ano, Sister Noemi Briones? Yan sa Garchitorena. Ano, Sister Noemi, dai lamang po kita lugi na magtao kan satuyang bilog na buhay sa satuyang Kagurangnan. Then, when we totally submit ourselves to God, ang bilog niyatong buhay, itao niyato sa mahal na Kagurangnan, then we are willing to obey His will always. Kung ano man ang pinapahiling satuya nin mahal na Diyos, iyan nanggad kita, mga tugang, gustong-gusto po kita na magsunod. Sabi niya, "How many times have the deep things of God been unfolded before us, and how highly should we prize these precious privileges? The bright beams of heaven's light are shining upon your pathway. Receive and cherish every heaven-sent ray, and your path will grow brighter and brighter unto the perfect day." Ini po ang kagayunan, mga tugang ko, kapag ka kita ay nagtiwala kan satuyang bilog na buhay sa satuyang mahal na Kagurangnan. We allow Him to speak to us, and we allow Him to guide us through His Word. Ano man ang mga itinutukdo niya satuya sa paagi kan banal na tataramon, sa paagi kan pagbabasa ta kan Spirit of Prophecy, sa paagi kan mga inspiration messages na satuyang nadadalan diyan sa online, sa paagi po kan mga mensahero nin Kagurangnan, mga speaker niya, lambang Sabado, ang mga nanginginot sa lesson, igwa diyan na mga ipinapahiling ang Kagurangnan na ray of light. No? Tangani pong tukdoan kita, tanganing isagwi kita, tanganing i-guide kita, tanganing itanos nin mahal na Diyos ang satuyang buhay. Ang saro palan po na tao na Sinuko niya an gabos 100% sa mahal na Diyos, ay teachable na tao. Willing siya na magsunod. Open siya sa new light na ipinapahayag sa iya nin mahal na Kagurangnan. Asin siya po, mga tugang, ay lalong nagliliwanag, nagliliwanag an saiyang buhay sa lambang aldaw. So, sa paaging ini, nagiging ano ka, nagiging liwanag ka kan kinaban. Sabi sa Mateo 5:16, "Let your light shine before men, that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven." Yan po ang mangyayari sa lambang saro satuya, mga minamahal na mga tugang ko diyan kay Cristo. No? Dai nanggad ang Diyos magiging lugi satuya. Ano po, Madam Christine Sena Harenio? Thank you so much po sa imong pag-join. Ma'am Melrose Lota. Yes, dai po kita, mga tugang, magiging pas-anon sa gibo, kundi nagiging kagaanan kita sa gibo nin satuyang mahal na Kagurangnan na si Jesu-Cristo. Iyo po, kung itao ta an bilog tang buhay sa satuyang mahal na Kagurangnan, ang dakula po ang saiyang magiginibo sa lambang saro satuya. Maray na banggi kay Ma'am Adrian Balmes. Yes po, itao ta lang po an bilog tang buhay sa Kagurangnan, asin siya po an bahala sa lambang saro sa satuya. Dai po makakagibo ang Kagurangnan nin mga milagro sa paagi ta. Dai po makapagbabago an mahal na Diyos sa buhay ta. Dai po niya mahale an mga ati sa kasalan, na mga kasalan sa buhay ta kun dai po niyato ipagkatiwala an satuyang mga huram na buhay sa mahal na Diyos. Kita po, mga tugang, mag-ready para po sa satuyang pag-iribahan sa pagpapamibi sa eksaktong oras po na alas 7. Kita po ay mag-ready kan satuyang mga buhay, kan satuyang pamilya, kan satuyang puso, sa satuya pong pagdolok sa mahal na Diyos sa paagi nin pagpapamibi. Ano po, dakula po ang nagiginibo kan pagpapamibi sa satuyang buhay, mga tugang, samantalang yaon kita sa kinaban na ini. Sabi ngani po ni Ellen White, "Prayer is the breath of the soul." An pagpapamibi, iyo po ini ang hinangos kan satuyang mga kalag. Kung dai kita namimibi, ay di delikado buhay kita physically, alagad gadan naman kita spiritually. So, mga tugang, kita po ay mag-ready para po sa satuya pong pagdolok sa mahal na Kagurangnan sa paagi nin Prayer. Idukot ta po, mga tugang. Mahal nyamong Diyos na yaon ka po sa itaas nin mga langit, ngunyan pong banggi, ang saimong mga oripon nagdodolok sa imong banal na atubang. Sinasamba nyamo ang saimong banal asin dakulang pangaran. Ika na Diyos na buhay, Diyos na namomoot samuya, Diyos na samuyang parapangataman, samuyang Diyos na igwang magayon na plano para sa lambang saro. Ika po ay samuyang inuumaw. Niluluwalhati mi po an saimong banal asin makapangyarihang pangaran. Sa bangging ini, samuya pong ipinapasakop sa giraray an samuyang buhay. Sa maghapon kan samuyang mga paggibo, samuyang pagtaram, pag-isip, dakulaon ang posibilidad, Kagurangnan, na nakagibo kami nin kasalan. Lugod kami po makaako kan saimong mayamang pagpapatawad lambang saro samuya. Asin hinahagad kami po ang padagos na bautismo nin Banal na Espiritu. Iyo po lugod an maging eksperyensya nyamo sa lambang aldaw. Matukdoan po kami na mamuhay harani saimo, mamuhay na matanos, mamuhay na naggigibo kan saimong banal na pagtuo, mamuhay na nagsisilbing liwanag sa mga tao na yaon sa samuyang kapalibutan. Mamuhay na may kaibudan sa ibong kan mga kasakitan, mga problema, asin mga pas-anon sa buhay. Kaipuhan mi po, mahal na Diyos, an saimong banal na tabang, an saimong banal na biyaya. Samuya pong ipinapamibi saimo an mga katugangan mi sa bangging ini, kaibahan mi po sa pagpapamibi saimo saindang mga untokan sa manlaen-laen na lugar kan Kabikulan. Mga tugang nyamo na yaon sa Sorsogon, sa Catanduanes, sa Albay, sa Camarines Norte, Camarines Sur, Burias Island, asin sa manlaen-laen na lugar, Kagurangnan. Maherak ka po sa lambang saro samuya. Tabangan mo po kami na mamuhay sa irarom kan saimong banal na pangataman. Nagpapadagos po an pag-init kan kinaban.
Na-eksperyensyahan mi po an global warming. Lugod kami yaon sa irarom kan saimong banal na pag-ataman sa lambang saro. Arog kan saimong ginibo kan mga Israelita duman sa ilang. Yaon ang pillar of cloud na nagtatakop sainda sa matinding init sa aldaw. Asin pagbanggi, ika an pillar of fire na iyon mag-guide samo, magtatao nin liwanag asin magtatao nin katoninongan sa samuya pong pagpapuyo. Mahal na Diyos, espesyal namong ipinapamibi an mga estudyante sa mga panahon na ini na yaon po sa pag-aandam para po sa pagtatapos kan school year. May mga graduation exercises. Ang mga magurang ninda padagos pong i-bless financially, tanganing pong mai-provide ang mga financial na obligasyon sa eskwelahan kung sain nag-aadal ang saindang mga aki. Samuyang ipinapamibi na padagos mo pong bendisyonan sa imong mga paragibong pastor, bako sana digdi sa Southern Luzon Mission, kundi sa bilog na kinaban. Sa paglilingkod nin lambang saro, maitaas mo an saimong banal na pangaran. Madara an mga katugangan sa maimbot asin halangkaw na klase nin paglilingkod. Asin ready kami sa imong harani nang pagdatong. An mga evangelistic meeting with the ground preparation being conducted in different districts of Southern Luzon Mission. Yaon po an South Central District, yaon po an Rinconada District, Southwest Albay, asin an bilog na mga distrito sa Southern Luzon Mission. Mahal na Diyos, i-bless mo po an mga pag-aandam, an mga katugangan, an lambang saro samuya, tanganing dakul po an maani, mga tao na magdesisyon na akoon ka bilang personal na tagapagligtas. Samuyang pinapamibi po an mga bagong bunyag sa malaen-laen na lugar. Maherak ka po sa lambang saro. Alalayan mo po an lambang saro, Kagurangnan. Mag-abot ang panahon na magtalubo sila sa pagtubod. Asin an saimong banal na paggiya, iyo po an ma-experience, mahal na Kagurangnan. An mga katugangan nyamo na yaon sa paghelang, mahal na Diyos, maherak ka po sa lambang saro. An saimo pong pag-alalay, an pagpapaomay, maeksperyensyahan po lugod sa paagi kan saimong banal na kapangyarihan. An mga challenges na inaatubang nyamo sa lambang aldaw, gibohon mo po ini na instrumento tanganing lalo kami na mag-rely diyan sa saimo. Asin maeksperyensyahan namo, o mahal na Kagurangnan, ang kapangyarihan.
Salamat po sa imong karahayan sa samuya, sa imong pagkamoot samo, sa imong biyaya na padagos niyamong naaako, mahal na Diyos. Salamat sa mga banal na anghel na pinadala mo tanganing atamanon kami sa bilog na maghapon. Salamat po sa pag-sustain mo at samuyang trabaho sa maghapon na ini. Salamat. Samuyang mga kahagadan saimo nanggad na sisimbagon sa pangaran ni Jesus, samuyang Kagurangnan asin Tagapagligtas. Amen. Thank you so much po sa satuyang mga tugang na kaibahan niyato sa bangging ini. Yaon po an saindang mga greetings. Ini pang greetings ni Sister Mercy Belches, Nel, Ma'am Sister Irene San Jose, Sister Nedi Bandagosa dyan sa Panganiban, Sister Noemi Briones, dyan po sa lugar kan Garchitorena, Camarines Sur. Yaon man po si Brother Henry Corbito sa Mercedes, Camarines Norte, Ma'am Madeline Asis, dyan po sa lugar kan Santa Elena. Sabi niya, "Please pray for my health." Ipamibi ta po si Ma'am Madeline Asis sa iyang maray na panghawak. Ini man ang greetings satuya ni Ate Eileen San Jose, asin si Roel Ramirez, asin si Sir Jim Prates. Salamat po sa kay Ma'am Nanette Mendinilla Peta, dyan po sa Nunok, Claveria, Masbate. Kaibahan ta man po si Ate Susan Napod Manyo, si Sister Lenny Opeña Borcelio, good evening po. Vincent Barcelon Butial, Ma'am Susana Martires, Jeneline CM dyan po sa Talisay, Santa Cruz, Camarines Norte, at si Madam Pulagong de la Rama, good evening po. Si Madam Hanilin Almirol Baclao dyan po sa Baay, Labo, Camarines Norte. Si Ma'am Chona Arellano, Lini, yaon man po si Ma'am Joy Nantes Atun, Madam Abigail Bulalakaw, Kim Calayo, good evening po. Mga tugang, dai ko na po kamo masaro-saro, igwa po kitang 20 live viewers sa bangging ini. Salamatonon po sa saindong pag-iba, mga tugang. Dai po kita maluya sa satuyang pagtubod. Sige sana, harani na nang magdatong an satuyang Kagurangnan na si Jesus. Mahiling na niyato siya face to face. Ano po, Brother Ejim Llagas, asin Ma'am Rodessa Asiadaw, Banya, asin si Sister Virginia Arreglo Sinisa Regal, sa mga tugang dyan sa Balite, Claveria, Masbate, asin sa gabos na yaon po sa satuyang programa sa Burubanggi. Ano po? Aha, dai ta po paglingawan, mga tugang, na ang Diyos niyato ay na makapangyarihan. Ano man ang mga magagabat na pasanon sa satuyang buhay, satuya lamang po ini ipagkatiwala sa mahal na Diyos. Sabi ko na ngani, an magabat satuya, magian sana sa Kagurangnan. An dai ta kaya, kayang-kaya nin mahal na Diyos. An masakit satuya, pasil sana sa saiya, asin an imposible satuya, posibleng-posible sa Kagurangnan. Ano po? Maray na banggi po sa mga tugang ta dyan po sa Bantugan, Presentacion, Camarines Sur. Ini po ang saindong oripon kay Cristo, si Pastor Renante Francisco Bariha. Maray na banggi po saindo gabos.